Alam mo ba?
Kada taon, nakakaranas ang Pilipinas ng humigit kumulang na dalawampung bagyo at dalawa hanggang tatlo sa mga ito ay nagiging super typhoon. Hindi lamang mga danyo sa infrastruktura at agrikultura ang apektado, kundi marami rin ang nasasawi dahil dito. Pero, paano nga ba idinideklara ng isang bagyo ay ganap ng super typhoon? Ang Pilipinas ay nasa tinatawag na typhoon belt ng Asia at ito ang rason kung bakit tayo ay madalas tamaan ng mga bagyo. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, ang Super Typhoon ay ang pinakamataas na kategorya ng isang bagyo. Pero bago ituring na Super Typhoon, magsisimula muna ito sa tropical depression kung saan ang bilis ng hangin ay nasa sixty-one kilometers per hour. Kapag mas lumakas ang hangin at naabot ang sixty-two hanggang eighty-eight kilometers per hour, ito ay nagiging tropical storm. Kapag umabot pa sa eighty-nine hanggang one hundred seventeen kilometers per hour, ito ay nagiging ganap ng bagyo. Pero kapag lumagpas naman ito sa two hundred twenty kilometers per hour, ito ay magiging isang super typhoon. Ang isang super typhoon ay nagtatagal ng tatlo hanggang limang araw mula sa pagkakabuo nito hanggang sa paglabas sa Philippine Area of Responsibility o P A R. Isang halimbawa ng super typhoon na sumira sa maraming lugar at kumitil ng higit anim na libong buhay sa Pilipinas ay ang Super Typhoon Yolanda noong twenty thirteen. Ang hangin ng Super Typhoon Yolanda ay umabot ng halos three hundred fifteen kilometers per hour at ito ang itinaguri ang pinakamalakas na bagyong naitala sa buong kasaysayan. Sa loob lamang ng ilang oras, ang isang buong lungsod ay nawasak kabilang ang Tacloban City. Kaya naman, kapag tumama ng isang bagyo sa ating lugar, dapat tayo ay manatiling alerto, ligtas at maparaan. Ngayon, alam mo na!